Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video, katatapos ko lang mag-haul ng Temu mga loves, kaya hindi na nagpalit ang lola nyo. <laughs> Ito lang din yung suot ko. So ngayon, ito na, i-unbox na natin mga loves yung aking mga na-order na Jordan. Ayan, tagal na nito <laughs> mga loves. Hindi ko siya ma-unbox kasi nga mga loves, eh busy tayo sa ano, sa work natin, alam nyo na. So tinanggal ko na siya sa kahon, pero hindi ko pa nakikita yung loob niya talaga. Nilagay ko lang siya doon mga loves. <laughs> Sa lagayan ko doon, pero hindi ko pa nakikita. Sobrang excited ako kasi ang Jordan mga loves, pag naglabas sila ng ano, ng ganyan, kunwari mo may nagustuhan kang kulay, pag dito sa Jumerica, ang bilis maubos ng mga size. Kaya pag meron kang nagustuhan, i-ano mo na talaga, grab mo na talaga mga loves, orderin mo na ba, bago ka pa maubusan ng size. So eto, meron akong Jordan dito. Tapos nag-order din ako mga loves ng Adidas and yun lang. <laughs> Tapos yung iba, ayan, Nike din. Pero iba dyan pang duty mga loves. So mag-start tayo. Ihuli natin yung mga Jordan. <laughs> Mag-start tayo dito mga loves. So ito, ay hindi ko alam. Basta may in-order akong Nike Air, tapos pang duty, saka yung Adidas. So ito, excited ang lola niyo mga loves. <gasps> Ito yung Nike Air mga loves. Naka-sale to ah. Naka-sale. Ito lang yung naka-sale at saka yung pang duty naka-sale din yun. Saka yung Adidas. Pero yung Jordan, hindi siya naka-sale mga loves. Bibihira mga nagsisale ng mga Jordan. Magsisale man sila, wala naman yung size ko. <laughs> So ito yung Nike Air. Ang ganda ng kulay niya. Na-inlove ako sa kulay mga loves eh. Ayan o, ang ganda. Alam niyo naman ako na mahilig ako sa white shoes. Ayan. <laughs> Oh, super cute. Ang ganda. Ang ganda ng kanyang kulay. Grabe. Ito yung parang may parang dark mustard yung kanyang kulay. May, hindi siya ano yung mga loves. Hindi siya green. Pero parang green. Ewan ba? Or dark, dark mustard. Hindi ko alam kung tama ba yung sinasabi ko dito. Pero ganyan ang kanyang kulay. Ang ganda niya mga loves. Ayan oh. Ang cute. Ang ganda ng kulay niya. Meron na naman tayong pangrampa mga loves. <laughs> Kung di ako nagkakamali, mga nasa ano yata to. Nung nakasale siya, hindi ko na matandaan. <laughs> Basta nakasale to mga loves. Tapos ito pa yung likod, oh. May pagganyan siya, pag gray. Gray to mga loves. Light gray. Super cute niya. Ang ganda ng kulay. So next mga loves is Next natin, lagay natin dito. Ito yung pang-duty ko. Kulay black to mga loves. Yan. Oh, yan. Black nga siya. And pang-duty natin. Tapos, ito yung isa. May maganda kasi pang duty ang black mga loves kasi ano siya, parang ang dami mong pwedeng bagayan na ano, pagayan na scrub suit. Kahit anong kulay ng scrub suit na suotin mo, yung black bagay siya. Kaya hindi naman tayo pwedeng mag-white sa duty kasi pwede, actually pwede naman kaso mabilis siyang ano mga loves, dumihin siya. Saka kung matalsikan man yung sapatos mo ng dugo, eh mahirap tanggalin. <laughs> Kaya maganda yung mga dark yung kulay ng sapatos kapag nagdu-duty tayo. So ayan, ito yung ating pang-duty. Susuotin ko rin bukas pag nag-duty, ay pag nag-ano tayo, pag nag-duty tayo mga loves. Yan, and then medyo na-excite din ako dito sa Adidas mga loves. So magkaiba ko siyang, syempre sa ibang site ko siya in-order. Naka-sale to. Naka-sale siya mga loves. So, actually, nakita ko tong sapatos na to. Kanino ko ba to nakita? Basta sa isang TikToker, sabi ko, ang ganda naman ng shoes niya. Eh, inggitera ang lola niya mga loves. Kaya, <laughs> ayun, nag-order ako. Tapos, naka-sale siya. Sabi ko, yun, saktong-sakto naka-sale. So, ayan. Ay, ang ganda! Ang ganda niya mga loves. Of course, white na naman. Alam niyo naman ng lola niyo. Ang ganda niya, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito mga loves. Alam mo, umu-order ako pero hindi ko inaano yung mga pangalan. Na, kasi nakaano ko sa style. Ah, ang pangalan niya pala mga loves, Forum Bonega. Forum Bonega W. I think yung W is wide, if I'm not mistaken. So, yun ang kanyang pangalan. Baka gusto niyo mag-order. Ang <laughs> pinromote, ang pangalan niya is Forum Bonega. Ayan. Ang ganda. Hindi rin siya masyadong, tawag dito, hindi rin siya mahirap anuhan ng, tawag dito, damit na isusuot. Kasi nga, ano siya mga loves. Anong tawag dito? White naman. Tapos blue. Ayan. Ang ganda mga loves, no? Super cute. Tapos hindi, medyo may pagka, ano siya mga loves, medyo may pagkamataas siya. Ayan. Meron naman tayong pang rampa. Pang ano, pang Vegas. Char! <laughs> Mahilig kasi talaga ako sa sneakers kasi mas comfortable akong magsuot ng mga sneakers mga loves kaysa sa mga ano, kaysa sa mga heels, mga ganyan. And the moment of truth! Dito ako na-excite mga loves. Excite na excite ako. Okay, mag-start tayo. Ito, Women's Air Jordan 1 Low. Tapos yung isa, mid. Tapos yung isa, Ah, mid. Dalawa pala yung in-order ko na mid. Dito muna tayo sa low mga loves. Low, low, low. <laughs> So, ayan. Na-excite na ako. Actually, yung isa, yung low, parang kakulay siya ng black ko. Kasi mahilig naman ako pag Jordan, medyo mahilig ako sa black. Pero nag-order din ako ng light. Doon sa light ako na-excite mga loves kung ano yung kanyang itsura. Kasi ang ganda talaga niya sa ano, online. Nagandahan talaga ako. Kaya nung nakita ko mga loves, add to cart na. <laughs> So, mag-start tayo. Tan tararan! Tan tan tan! <laughs> Ang ganda mga loves. So, ayan. So, black siya mga loves na may pagka-gray. Ang ganda. Look at that. So, yung ganito ko mga loves na Jordan ko, black din yung ganito niya, pero ito yung parang gold siya. Tapos, white yung ganito. Ito naman, gray siya mga loves. Light, light gray. Ayan, hindi siya white, gray siya mga loves. Ang ganda. May pangrampa na naman tayo mga loves. And alam nyo ba, ang Jordan is napaka, ano, ang sarap niya sa paang gamitin mga loves. As in, masarap siya sa paang gamitin. Kasi yung iba mga sapatos, yung ganito ba, ang sakit sa paa. Lalo na pag nagmedyas ka ng mababa, yung ano yung tawag, hindi ko alam kung anong tawag sa medyas na yun mga loves. Yung mababa ba, hindi sumasakit yung aking ano, yung ganitong part ng aking paa. So yan, ang ganda. Ako, mainggit na naman si ano, si ate, saka si Irene, kasi gustong-gusto nilang, sabi nila, kinukulit nila ako. Sabi nila, sige na, saka yung kapatid kong lalaki, bilhan mo na kami ng Jordan. Sabi ko, pag-iisipan ko pa. <laughs> Sabi ko kay Irene, dapat ikaw sa sarili mo yung bumili ng sarili mong Jordan. Sabi niya, bibili naman ako, pero bilhan mo muna kami. <laughs> Alam niyo naman ako mga loves, di ko naman sila matitiis, pero bahala na kung kailan. Sabi ko kasi, gumraduate muna kayo. <laughs> Baka regalo ko kayo ng Jordan. Tapos ayan yung isa mga loves. Ang ganda. Super nice. Ang ganda niya mga loves. Nakaka-in love. Ayan. Kasi ang ano ko mga loves, parang gusto ko na lang ulit mangolek ng mga Jordan. <laughs> Wow! Ewan ko ba? Jordan collection. Oh. Kasi parang pag nagsawa ka na yata, parang pwede mo rin siyang ibenta. Wow! <laughs> Kung ano kung maingat ka sa mga sapatos mo. Yan, pwede mo siyang i-ano, pwede mo siyang ibenta. And then, next mga loves, na-excite ako dito. Kasi ito ay hindi siya low. Kung hindi, mid lang siya, pero hindi siya super high. Tan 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 tan! The moment of truth. Uy, ito siya mga loves. Ito na siya.
<laughs> Na-excite ako. Ito yung magandang kulay mga loves. Oh my God, nakaka-in love siya. Ang ganda mga loves. Ang ganda ng kulay. Tignan nyo, hindi ako nagbibiro. Super ganda. Mga loves, ang OA ko ba? <laughs> Ang ganda niya, oh. Tignan nyo, ito yung pagka rose gold. Rose gold siya mga loves. Tapos metal siya ha, metal ito. Tapos ayun, napakaganda. Ang ganda ng kulay niya. Tapos ito, rose gold din to mga loves. Ayan, rose gold. Ang ganda. As in, wala akong masabi. <laughs> Sasabihin na naman, ano, yun na lang yung baby mo. Binibaby mo yung mga sapatos mo. Kaya wala kang mga, ay wala kang anak. Yung mga anak mo yung mga sapatos mo, saka mga bag mo. <laughs> Eh, wala. Ito yung mga simpleng kaligayahan lang natin, mga loves. Ayan, ang ganda niya, mga loves. Kaya kayo, mag-ano tayo mga loves. Kung meron kayong mga gustong bilhin, magsikap lang kayo. Balang araw, mabibili nyo rin yung mga bagay na nabibili nyo. Kung hindi man ngayon, balang araw mga loves, malay nyo next month o kaya next year, in 2 years, in 3 years, mga ganyan. One day, darating yung araw na you will be able to buy whatever you want. Diba? So, ayan. Super cute. Na-in love talaga ako dito mga loves. Ang ganda ng kanyang kulay. The best. Buti na lang talaga in-order ko siya kaagad. Kasi siguro wala na naman akong size kung hindi ko siya in-order. Ayan. Ang ganda. So, yung isa mga loves, dark din yung black yata yung sa pagkakatanda ko. Black yung kanyang kulay. Kasi gusto ko na meron akong black na mid. So, yan na. Tantararan. <laughs> Tantararan. Okay. Moment of truth. Tantararan! Tantararan! Ayan. So, ito very simple lang siya mga loves. As in black and white. Yun lang. Ayan. Tignan nyo. Ito yung, ayan, black at saka white. Pero mid siya mga loves. Oh, diba? Ang bongga. Yan, ang ating Air Jordan. Parang pwede siyang ano mga loves, pwede siyang panglalaki. Parang ang tawag yata dito, parang unisex siya. Pwedeng panglalaki, pwedeng pambabae. Ayan. Tapos ito yung isa. Grabe, ang ganda. Maganda naman dito mga loves. Pwede mo siyang ternohan ng kahit ano. Yung madali siyang ternohan kasi nga kulay puti at saka kulay black. Ang ganda no. Next time na bibilin ko yung lagayan ko talaga ng mga ano mga loves. <laughs> Meron naman ako mga lagayan ng sapatos pero parang gusto ko na may sariling ano, parang may box yung mga Jordan. <laughs> Wow! Ayan, ang ganda.
Ganda. Very ano lang, napakasimple niya mga loves. Yung isa medyo may pagka-girly eh. Ito, napakasimple. Simple lang ng datingan. Ayan mga loves! And that's it for today's video. Na-unbox na natin ang mga dapat nating i-unbox. <laughs> Ayan. Thank you so much mga loves sa inyong walang sawang panonood. And like what I've said, kung gusto nyo makabili ng mga bagay na ganito, kung hindi man sapatos, kung meron man kayong gustong bilhin sa buhay mga loves, kung hindi nyo pa siya mabibili ngayon, huwag kayong mawala ng pag-asa. One day, I will tell you, mabibili nyo yan in right time, okay? So, ayan, maraming maraming salamat mga loves sa walang sawang pagnonood sa aking vlog, sa vlog namin ng aking Diyosawa. Yan. So, I'll see you mga loves sa susunod nating vlog. Thank you so much for watching. Bye!